Oh, bukas po yung gate nyo. Tum tumuloy na po ako. Wala lang po akong masilungan. Kanina pa ako lamig na lamig. Basang basa ka, kuya. Gamitin mo muna to, oh. Maliit lang yan. Pasensya ka na, ha? thank you po. Eh, kuya, baka kasi bigla ka makita dyan ni madam. Paggalitan pa tayong dalawa. Malalagot ako doon. mam wala naman po ang gagawin masama. Baka pwedeng dito muna ako. Sige, kuya. Basta galit ka lang, ah. Fe! Oh. Bakit niya ganyang klaseng tao dito sa harap ng bahay ko? Ha? Naawa po kasi ako, ma'am Kasi kanina Bigla na lang po siyang Nakaupo dito, ma'am Hindi po kayo ng konsensya ko Kaya Tinulungan ko na lang din po Naawa ka? Kung naawa ka Doon mo pupuntahin sa bahay mo Huwag dito sa bahay ko E eh, paano na lang may mga ma mawalang gamit dito? Babayaran, no? Babayaran yan? Ano'y babayad yan? Ma'am um, hindi naman po ako masamang tao. Gusto ko lang pong sumilong. Huwag po kayo mag-alala. Hindi, hindi naman po ako nananakit eh. Hoy! Sumasagot ka pa talaga? Ikaw na ang paslupa ka. Hindi to evacuation center. Pasilong-silong ka pa. Isanay ka naman sa kalsada. Pinili niyo mabuhay ng ganyan. Problema ko yon Ha? Kukupkupin kita? Sinisuwerte ka! Ma'am, kahit saglit lang, ma'am, kasi malakas kasi yung ulan, ma'am. Kahit paupain niya lang po, dito lang po siya, ma'am, sa gilid. Wala saglit-saglit sa akin. Pag sinabi kong ayoko, ayoko. Aba ka naman gusto mo, ikaw, mamulubi ka rin. Sumama ka dyan. Ma'am, kahit po sana, pagkatila na lang po sana ng ulan, saka ako umalis. Talagang tumatahod ka pa. Eh, dapat nga naliligo ka sa ulan eh. Kasi baho mo. Yung mga katulad nyo, dapat masaya pag umuulan. Kasi nakakaligo kayo. Wala nga kayo pambili man lang ng pampaligo ninyo. Di ba kami pasalamat na nauulanan kayo? Tinan mo! Ang dumi-dumi ng tuong kwa na to! Kasi baho mo na! Kaya, so, yeah. mamaya paglabas ko, siguraduhin mong wala na yan. Kung hindi, sasama ka dyan. Sige na, kuya. Kasi, ako, ako talaga malalagot sa amo ko eh. Kaya siguro, umalis ka na lang. Sorry, Kuya. Sige, salamat. Kuya? Ba't hindi ka pa rin umalis? Nakita naman yung amo ko kagabi galit na galit sa'yo. Alam mo, hindi ako natatakot sa amo mo. Tsaka, hindi naman ako para manggulo. Tsaka tahimik lang ako rito paano pag dumating si Madam, tapos bigla kang ipatawag sa barangay? Hindi naman ako gagawa ng gulo. Tsaka kung ayaw nila makita, sila yung pumikit. Ako, hindi ako alis dito. Sa totoo lang, Kuya, hindi rin kita maintindihan eh. Kasi kahit ganun na yung ginawa sa'yo ni Madam, gumabalik-balik ka pa rin dito. Dahil dito ako naranasan, pinakababang pagtrato sa akin. At gusto ko lang din makita nila kung paano ako bumahon at kahit kailan, hindi ako susuko. O oh, sige kuya, basta binalaan na kita. Ha? Sige na kuya, kasi may ginagawa pa ako sa loob eh. Sige. Ikaw na bahala, pag nakita ka ni madam ah. Sige, maraming salamat sa'yo. Sige kuya. lagi ka nag stay dito? Lagi kita nakikita dito eh. Alam mo, hindi ako dito aalis. Bakit? Ano ba pinaglalaban mo? May gusto lang akong patunayan. Tagal lang kuya ah. Curious lang ako. Palagi mo kasing dali ang notebook mo eh. Ano ba yan? Ito. Ito yung mga sinulat ko. Tungkol to sa mga negosyo na gusto kong matupad. Pwede ko bang makita? Alam mo, negosyante ako. Pwede kitang matulungan. Pwede naman, ma'am. Alam mo, ang ganda ng mga idea mo ah. Total, negosyante naman ako. Pwede ako mag-invest sa'yo. Talaga, ma'am? Oo. Oh. Tutulungan niyo ako? Oo, oh, kasi based dito sa mga ginawa mong ideas about business, panigurado, magkiklik to. Alam mo, willing ako mag-invest dito. Isa pa, madami akong mga kaibigan na businessman. Baka matulungan ka rin. Panigurado, magugustahan nila itong proposal mo. Sige, pero hindi muna ako kasi dito Hindi muna Pero ang makakatulong sa inyo yan Sige Subukan ko Sige Basta pag ready ka na Kontakin mo lang ako Lalagay ko na lang sa notebook mo yung contact number ko Salamat Ito na ah Kuya, may dala pala akong pagkain sa ka tubig. Baka nagugutom ka eh. Saka may surprise ako sa'yo, kuya. May dala akong cellphone. Talaga? Makakatulong yan sa'yo, kuya, kasi nakita ko kayo. Yung babae, eh kilala ko kasi yun, businesswoman yun. Saka nabasa ko tong gawa mo. Matalino ka pala. Saka magaling ka pala, kuya, magsulat tayo. May mga pangarap ka palang negosyo. Oo talaga yung mga plano ko sa buhay. Maraming salamat nga pala dito sa mga binigay mo. Maka yan sa'yo, Kuya. Kasi kapag natulungan ka na ni Madam, tsak, magiging successful ka. Pag yumaman ka, Kuya, huwag mo kong kakalimutan, ha? Oo naman. Sir, good evening po. Pagandang gabi sa inyo. Andito na naman yung pulubi na yan! Wala ka talaga kadala-dala, Fe. Sinabi na kita eh. Bakit pinapabalik mo yan dito? Ma'am, kasi naawa po kasi ako, ma'am. Binigyan ko na rin po ng pagkain kasi... <laughs> <laughs> Alam mo, actually, magkakasakit ako sa taong to eh. <laughs> na allergy yung sar mo! Alam mo, sobrang sikat na sikat ka na eh. Actually, nakakahiya ka. Kasi pinagtatawa na na kami dito ng mga tao eh. Alam mo, para mas sumikat ka. Ito o, mineral. oh, yan. Sir, yan. Sir! O bakit? tama na po! Sobra naman po yung ginagawa niyo, sir. Hindi naman po tama yan. Eh bakit? Pinapaliguan na nga para hindi bumaho eh. Baho-baho niyan. Nagkaka-allergy yung asawa ko na dahil diyan. Tsaka so, ikaw? Ilan mo ba sumagot? Ha? Alam mo, pasalamat ka nga eh. Tinanggap ka namin dito. Ang daming pang-uutang sa amin eh. Kung wala kang utang na loob, umalis ka na. Ay. Sa totoo lang, sumama ka na dyan. Mamulubi ka na rin. Tutal, lagi pinagtatanggol, di ba? Sige na. Maghanap kayo na ibang tatambayan. Huwag dito. Ma'am, alam niyo, hindi tama yung ginagawa niyo eh. Mayaman nga kayo pero hindi kayo matino. Oo. Pulubi nga siya. Pero hindi tingin sa kanya basura. Ay. Hoy. Ang dami mo sinasabi. Umalis ka na dito. Dalawa na kayong basura. Sige na. Balang araw. Pagsisisihan niyo itong ginawa niyo. Hindi kami magsisisi. Dahil hanggang ngayon, nakangamuha ka pa rin. Sa tingin mo, maniniwala kami sa'yo. Ha? Doon ka na. Doon ka sa basurahan. Hahanap na nga lang ng lalapitan. Katulad niya pa na walang pera. Sige lang, sama kayo. Doon kayo tumulog ah. Huwag dito. Susunod makita ko kayong dalawa. Tapang barangay ko kayo. Yeah, umalis na kayo. Oh, Bri. Ready ka na? Uh, yes, ma'am. Ah, uh, ma'am. Sigurado ba kayo talaga sa akin na pagkakatiwalaan niya ako dito sa negosyo natin? Oo naman. Hindi naman ako mag i sa sa'yo kung hindi ko nakitaan ng potensyal ang mga business plan mo. Nga pala, sinitong kasama mo? Ah, uh, ma'am. Si Pe. Hello po, ma'am. Siya yung sa akin Nawalan din nang trabaho dahil sa akin. Hindi lang siya maganda, mabait pa siya. Ha? Oh, tamang-tama dahil magiging CEO ka, meron ka na sekretary. <laughs> o, oh, sige na, Bray. Try mo na yung magiging bago mong opisina. Pagpasensyahan mo na, maliit lang to, ah. Kasi, alam mo naman, nagsisimula pa lang tayo. Pero oh. huwag kang mag-alala, alam ko. Magiging successful tayo. Ah, ma'am. Maraming maraming salamat sa inyo. Sige na, puka na dito para naman matry mo na yung opisina mo. Ay, salamat, ma'am. Ah. Ano, sir? Ay, sir, nabatawag ko sa'yo? Or Brian pa din? Ano ka ba? Brian na lang. Ay, sige. Ano, umpisa na natin mag sa opisina mo. Sige. Handa ka na? Oo naman. Alam mo, Bray, nakakatuwa lang, no? Kasi dati, tambay-tambay ka lang sa labas, mga magagandang bahay. Pero tingnan mo naman ngayon, meron ka ng sariling mesa. Meron ka pang computer. Oo nga ma'am. Pero alam niyo, ma'am, hindi ko lubos akalain na mararating ko to, kundi dahil sa inyo. Huwag ka na lang muna magpasalamat. Patunayan mo na lang na worth it yung ininvest ko sa'yo. Sige, ma'am. Congratulations, Brian. Maraming salamat po. Makakaasa po kayo. Sige, dito mo na ako ha. Punta mo na ako sa opisina ko. Sige po ha? Alam mo sir, isa sa mga naging swerte sa'yo, nadala ko. Dala, talaga to. Lapis, di ba? Ito yung gamit mo dati, di ba? Noong mga panahong sumusulat ka pa lang sa mga pangarap mo, ito yung gamit mo dati. Talagang naitabi mo pa, ha? Oo oh, naman, sir. Siyempre, swerte yan sa'yo, eh. Papaprame ko to. Mabuti ah, pa nga, sir. Tsaka, hindi ko to manilimutan kahit na laptop na yung gamit ko ngayon. Kahit pa ballpen, ipapaalala to kung saan ako nagsimula. Buti pa nga, sir. Umpisa na natin magkayo sa opisina mo para matapos na agad. Oo nga. Okay. Masyado okay, na. na. Sir. Okay, love. Sige, inform ko na lang yung investor na hindi ka makakarating. Okay, bye. Unfortunately, Miss Cha, hindi makakarating yung husband ko, pero andito naman ako para explain sa iyo yung business plan naming mag-asawa, which is yung VIP coffee shop sa loob ng village. So, asa na ba yung investor na yun? I'm so excited to meet him. Hay Hi, nako, Miss Virgo. I'm really excited na mamit yung investor. Alam ba, sobrang galing na businessman nun. Really? Yes. Malami siya ngayong business meeting kaya hindi agad siya makarating. Pero huwag kang magalala. Pag nakilala mo yan, hahanga ka doon. Kasi dati, simpleng tao lang siya. Pero ngayon, grabe. Grabe na yung narating niya sa buhay. That's why, mas excited akong mamit siya kasi talagang uh, na ng business proposal. Sorry na late kami. Bali, nagpa park na lang po pala si sir. Hintayin niyo na lang po. Sige. Um, excuse me? Eh, Fe? Ma'am! Ano mo dito? Well, Miss Virgo, siya ang sekretary ng investor natin. Wow! From muchacha, secretary, napakalaking pagbabago naman ng buhay mo. You have to thank us. Kasi kung hindi kita tinanggal sa pagiging katulong mo, baka hanggang ngayon katulong ka pa rin. Buti na nga lang din, ma'am. Tinanggal niyo ako eh. You're welcome. Well, asan na ba yung boss mo na yan at nang maumpisa na namin yung negosyo na Pinaplano ko. Uh, wait lang mama, Mom Cha, Tatawagin ko lang po si sir. Okay. I'm really excited na dumating na yung business partner ko na yan. Kasi talagang panigurado ako as him na elite, elitista. Pang-elite talaga yung mga isa-serve naming mga kape. Uh, cha. good bye. By the oh, way, Miss Virgo, this is our investor. Really? Yes. Uh, ikaw yung pulubi, di ba? Yes, ma'am. Uh, so, how come? Ms. Cha, uh, is this a prank? No, oh, Miss Virgo. Wait, how? So, mayaman ka? Si Ma'am Cha ang tumulong sa akin. I think it's it's possible. So, as I was saying, yung coffee shop na ipopropose ko, I, I guess you have seen it, right? Yes. Na-review ko na yung proposal mo. Maganda. Of course. Pero hindi ako interesado. What? Tama why? Ang mo. I mean, why? You know, my village, right? Lagi ka nakatambay doon. Lahat ng tao doon, elite. Yung coffee shop na itatayo ko, bagay na bagay sa lugar namin. Alam mo, hindi ako interesado dyan sa negosyo mo na para lang sa mayayaman. Ang gusto ko, yung para sa lahat. At isa pa, yung hindi papapasukin pag nabasa sa ulan. Is this personal? Ha? Hindi ito Personal. Ito ay prinsipyo. Nung pinagtatawanan niyo ako, naalala niyo? Tapos ngayong meron ako, makikinabang kayo? So you're saying na hindi ka talaga mag invest Kay Miss Cha, oo. Pero sa'yo, hindi. Dahil mga wala kayong puso. I don't care. It's your lost.